Mga tropa, may bago tayong video. So ito ang mga gagamba natin. May bago tayong huli. Liliit yan. So ayan. Ito po ang ating kulay orange na mais. Uy, ito pala yung kulay orange na mais. So magiging magandang laban to kasi tigre to eh. Ito po, uy, nahulog. Ang bibilis, oh. Uy, aso namin. At ulo nun. So, ito na mga tropa. Yan ang ating bagong gagamba. So, meron pa itong bago eh. Actually, binigay lang sa akin to talaga. Lahat to bigay sa akin. Ay, lahat talaga. Ayan na. Uy, ayan na. Ayan, tapang na itong kulay orange na mais natin, oh. Nagkatis. Ayan na. Ayan na po mga tropa. Ayan na, pinitik. Wala. Abis pa rin ang tigre natin maliit, oh. Ayan na. Ayan na naman. Ayan na, pinipitik. Ayan na naman. Ang tapang. Boom, laglag. Ang tapang ah. So actually, papakain talaga natin to. Pero may nahuli tayong bago. Ayan na, may gloves. Mga gagambang tigre to, boy. Yan, ito ang ating gagambang. Ay, tigre orange. Tapos, uy, ito na oh. Ito pala yung ano. Ayan na. Uy, napuputol lang sa sapot ah. So, yan ang mga gusto ko sa mga gagamba. Uy, tumakbo. Ayan oh. Ayan na naman. Ayan na naman. Ayan na naman. So, uy, ang hirap. Ang bibilis. Ayan na, pinitik. Boom, laglag. So, yan mga tropa. Ayan na, pinipitik, boy. Karapitik ata to eh. Oh, pinipitik. Ito po yung ating orange. At ayun na. Puputol na naman ng sapot tong orange na tigre. Ayan na naman. Ayan, maliliit pa yan mga tropa ha. Kung tutusin, malaki pa ba yung tiyan ko dyan. Ayan na, pinipitik, boy. So, i hanapin natin yung panalo. So, ang panalo dito is yung ating ating gagambang orange na tigre. So, ayan. Tinalo yung ating black na tigre. Oy, wag yan, wag yan! Naku po, shish! Wag yan! Malaki yan, di mo kaya yan. Opo, naglaban pa nga yung malaki ko. Buti naawat ko. Ay, wag nga dyan. Ang kulit mo pag ikaw nabilot dyan, ha. Palaban tong mga to. So, Bu sasaraduhan muna natin para di magano. So, ito ating binigay na gagambang bago. Yan, oh, ayan. Kailangan di makita eh. Ito ang ating maisan. Ayan. Medyo malaki pa ito, boy, no? Kaysa dito sa ating sili. Mas malaki talaga yan. Saan na ba yung sili ko? Yun, oh. Ang ganda ng tulog, ah. Lang, oh, dito. Halika dito! So, actually, binigay lang sa akin to ng babae dun eh. Sabi daw kasi, naggagagamba kami. Tapos, pag sabi namin ng oo, binigay sa amin to, itong sili na to. Pulang-pula. Kung tutusin nung nilaban namin to dun sa gambat, talo to. Huwag kang gagalaw. Ayan na, boom, pinipitik din ah. Tapang ng gagamba natin, boy. Oh, ang ina agad. Ang lakas naman ito. Ayan na, papalapit na po. At ayan na. So, mukhang hindi magkakaroon ng magandang laban to, boy, mga tropa. Ayan na po. So, ganda ng camera natin ngayon. Ayan na, boy. Nampuputol din ang tanang sapot. Ayan na, naku po, sheesh. So, kukumpara na natin. Ang nanalo ngayon is etong sili. Sabi ko sa inyo, matapang to eh. So, yun mga tropa. Sa susunod na video, tuturuan ko kayo kung paano mag, ano, yung gumawa ng magandang lagayan. Kasi yung isang tinuro ko sa inyo, eh ayun, pampalakas lang ng gagamba yun. Hindi naman talaga lagayan, yung ano lang, pampalakas ng gagamba. Actually, matapang to guys. Oh. Ito ang ating kulay, ano, ano, kulay light brown na ating gagambang mais. Yan. Actually, bigay lang sa akin to eh. Lahat bigay. Di tayo nguli dyan, di tayo bumili dyan. Baka sabihin nyo, nandaya ako. Di, bigay lang talaga yan. So, sa mga susunod na araw, makikita nyo rin yung ating laban ng, ay, hindi pala laban. Yung paggawa ng ano, bahay. Bye-bye!